Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay May 20 na, mga kalaki, at mag-aalas 5 na po ng madaling araw. At syempre po nandito pa rin po tayo ngayon. Kabubukas lang po ng store natin. Ayan. Bagong ano na yan, bagong ligo na yan, mga kalaki. Wala na yung ano. Nagpahid lang po ako sa mukha para po, kasi mamaya mainit na naman eh. Kaya mga kalaki, sa mga nakagising po dyan, para sa mga lucky numbers natin na gusto pong kunin nila ang mga 2-digit lucky numbers para sa mga tatayaan po nila sa mga STL, Lotto Pilipinas, National, Jueteng, abay dito na po kayo mga kalaki tumutok para po sa mga magagandang tips at magagandang code po ngayon pong May 20 mga kalaki. At claim it mga kalaki, mananalo ka na this time, mananalo na ako this time, mananalo ka na this time. Yun po ang sabihin nyo mga kalaki para ang swerte po mapunta po sa inyo mga kalaki. Tulad po ng mga napanalo na natin, abay, ikaw naman kaya ang susunod na mananalo. Kaya kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers natin ngayon pong umaga. Gising na mga kalaki. At syempre, habang wala pang bumibili sa tindahan, abay, bigay-bigay muna tayo ng mga lucky numbers. Ay, may lumilipad. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky numbers na mga ibibigay ngayon, 3 days po nyo po alagaan, huwag nyo po agad-agad binibitawan. Kaya kung ready ka na na kunin mga lucky numbers natin, halika na, sabay-sabay na po tayo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Leyte, 5-2, Samar, 2-39, Parañaque, 1-14, Manila, 7-24, Pasig, 35-16, San Juan, 9-18, Marikina, 14-10, Tabuk, 31-5, Romblon, 20-26, Angono Rizal, 32-14, Montalban Rizal, 5-6, Antipolo, 8-11, Taytay Rizal, 7-10, Cainta Rizal, 19-24, San Mateo, <coughs> 10-31, Isabela, 5-27, Tuguegarao, 1-14, Roxas, 22-34, Capiz, 31-36, Bohol, 5-9, Bulacan, 8-2, Baguio City, 3-11, Bicol, 5-9, Batangas, 32-36, Bataan, 27-19, Butuan, 23-15, Benguet, 6-9, Iloilo, 30-32, Quezon City, 7-9, Pampanga, 1-5, Pangasinan, 2-4, La Union, 3, 19, Nueva Ecija, 21, 4, Nueva Vizcaya, 13, 16, Ilocos Sur, 7, 10, Ilocos Norte, 22, 25, Masbate, 21, 35, Cebu, 9, 18, Aklan, 6, 31, Aurora, 5, 30, Laguna, 23, 20, Quezon, ayan po, 2, 20, Olongapo, 5, 7, Davao, 16, 14, Tarlac, 15, 20, Quirino, 1, 24, Bacolod, 22, 16, Cavite, 11, 28, Taguig, 30, 37. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin araw-araw. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin sa Facebook para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po. I-search niyo po ang followers natin mga kalaki. Ha. Dapat meron po tayong makikita na 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita kong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po at naka-follow, basta naka-follow, padadala kita mga lucky numbers. Totoo po yan mga kalaki. Marami na po tayong napadala ng mga lucky numbers. Nagugulat sila, magugulat ka, may lucky numbers ka na sa messenger mo basta naka-follow. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation namin na tatayaan mo sa STL, Jueteng, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, ako po magbibigay mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation at baka dito manalo ka, swertihin ka, abay, mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Baka nga naman dito mapanalo kita mga kalaki. Kaya message na po sa mga interesado lang ha, at bibigyan ko pa po kayo ng discount sa mga mauna pong magpapamember ngayon pong araw. Okay, gising na po mga kalaki, gising-gising na para po makasubaybay po kayo sa mga lucky numbers natin ngayon pong May 20 mga kalaki, bangon, bangon, bangon na. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, at 3 days po inaalagaan ang lucky numbers natin, huwag agad-agad binibitawan. Okay, message na kayo sa messenger ko mga kalaki para matawagan ko na kayo para makausap niyo ako ng legit na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao. Okay? At syempre ituloy na po natin ang mga pamimigay ng mga lucky numbers na 2-digit Mindoro.
8, 16, Marinduque. 2, 19, Caloocan. 9, 35, Muntinlupa. 10, 22, Palawan. 18, 30, Zambales. 1, 11, Apayao. 33, 4. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na po sa mga suki niyo outlet mamaya. Pwede niyo pong i-rumble ang 2-digit, 3-digit mamaya at 4-digit mamaya. Pwede niyo po yung i-rumble para mabaligtad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At huwag niyo po agad binibitawan. At eto na po ang shout out tayo mga kalaki para sa masusugid dating mga lucky followers dyan na nagsha-shoutout. Pag nagpa-shoutout mga kalaki, syempre dapat naka-follow ano. Binibigyan ko rin po ng mga lucky numbers ito mga nagpapa-shoutout mga kalaki. Okay? Shoutout po tayo kay ano to? Patrick Zamora. Ayan, Patrick Zamora po ng ano to? Uy, Montalban, Rizal. Uy, ang layo niya na. Sa may papuntang Cogeo yan na. Hello po kay Patrick Zamora sa Montalban, Rizal at sa kanyang family at sa kanyang mga kaibigan na lagi daw pong nanonood sa atin at madalas daw po nilang tinatayaan ay 3-digit at 2-digit. Ayan, shout out po sa inyo dyan. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan at sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Quirino. Hello po sa mga taga Quirino Province dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Ayan, sa pangunguna po ng mga tropang astig. Ayan, sa pangunguna po ni Kuya Leroy. Hello po kay Kuya Leroy po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Gising na po mga kalaki. Gising na.